Alright, isang napakagandang araw, umaga, tanghali, hapon, madaling araw, gabi sa inyong lahat mga kasisid. <laughs> Ayan. Di ko kasi alam kung anong oras nyo ngayon pinapanood itong video na ito. Pero syempre, nagpapasalamat ako sa walang sawang suporta na ibinibigay nyo sa akin channel. At ngayon, muli ay panoorin nyo naman ako dahil mamamana ako. Pero dito lang sa harap ng isla namin. Dito ako magsisimula sa Sitio Bariis, yung langoy ko papunta doon sa town proper o di kaya doon pa sa pinakadulo, depende sa agos. Pero kung medyo uh, sa lubong tayo, baka sa gilid lang muna ako dadaan. Tapos syempre may nakasabay tayo dito. Ayan si Emil. Ayan, taga dito siya. Ayan, taga dito siya sa dito sa Sitio Bariis. So ayan mga kasisid, nakabihis na rin ako. Kaya tara, samahan niyo ako. Sana pagpalain tayo mga kasisid at uh, gabayan tayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Alright? Okay, God bless. Let's do this. Alright. Yung tubig pala natin mga kasisid, hindi siya high tide, hindi naman low tide. Katamtaman lang yung taas niya. Kaya hindi siguro ganun kalakas yung agos ngayon. Alright? Tara. Alright. Dive tayo. Ay. Nakaisa rin tayo. Ay. Andito na ako sa proper. Pero di pa lang napapara natin. Napakadalang. Liwanag kasi naman. Ay.
Ay! Ayan! Pusit na naman! Ayos! Magkasama siguro to. Ay! Kakagatin mo pa ako ha. Ay! Ulam ka. Ay! Nakakita rin ng isda. Ay! Ah! Pero, andito na ako. Nasa gilid na. Nagpahabol pa. Nagpahabol ka pa, oh. Pangtatlo ka. Ayan. Dito na ako sa town proper mga kasisid. Kahon ko lang. Tapos yung isang pusit natin na pana. Diyan lang. Aahon na ako. Nagpakita pa siguro nanginginain yun. Kasi ano na eh, medyo mataas na yung tubig eh. Kanina pagsimula ako dun sa Bariis, Sitio Bariis, medyo mababaw pa. Ngayon medyo hanggang ano ko na eh, lagpas tuhod ko na. So ayan. Kunti lang yung nakuha natin pero mga solid naman. Ayan. Medyo mahal yung kilo. Pero iuulam lang natin ito bukas mga kasisid. Alright. Ayan lang ang kuha natin mga kasisid oh. Samaral, tsaka tatlong pusit. Yan, pang adobo na yan bukas. Ito pala oh, kilala nyo to? Nas Adventure oh. <laughs> Nagda-dive pa Nas Adventure?
Oo naman.
Oo, oh, nagda-dive pa kaso doon sila sa kabila. Go vlog ka pa?
Wala ko pagdala kayo na. Hindi ako nagdala kasi nalulubat.
Ah, uh, uh, mo na mo camera? Wow. <laughs> Ayan mga kasisid, bale uwi ako papunta doon sa amin kasi iniwan ko doon yung motor ko sa ma, yan, kila mama. Dito pala nakatira yung mama ko. Ito yung bahay nila oh. Ayan, ito yung motor ko. Ayan.
Tapos nagdala ako ng timba para doon kilalagay yung mga gamit ko. Para hindi mabasa ng dagat yung carrier, para hindi siya kalawangin. Nandito na ako sa bahay mga kasisid. <laughs> Naiiya si darling kong mahal. Oh, namiss ko yung poso na to. <laughs> Dito ako nagbabanlaw. Ito yung mga gamit ko. Flashlight ko. Yung flashlight ko pala nagamit mga kasisid, yung XTAR D H one sixteen hundred. Ayan. Yan po yung gamit kong flashlight dahil yung X-Balog ko ay hindi na uh, gumana. Ito, napakaliwanag, maliit lang pero powerful, right? Bukas mga kasisid ay uh, lulutuin natin yung pusit na yun tsaka yung isang danggit. Di ko lang alam kung anong luto, kung adobo or prito, basta bukas lulutuin natin at kakainin natin. Right? See you tomorrow morning. Yon! Isang napakagandang morning po sa inyong lahat mga kasisid. Pero maulan ang panahon natin ngayon. Ayan, kita nyo naman. Ayan, kagabi pa yan. Oh. Baha na. Papunta, yun doon, baha na din. Papunta yun sa dagat mga kasisid. So, ngayong araw ay lilinis, lilinisan na ni Commander yung nahuli nating tatlong pusit kagabi, tapos yung isang danggit. Nakita niyo mga kasisid, papakita ko sa inyo yung pusit, nung mababad siya sa tubig, luma lumaki na, nag-expand na. Ayan, kaya, ayan oh. Oh. Lumaki na eh. <laughs> Yan. Yung gagawing luto pala ay piprituhin lang. Dahil kung sasabawan yan, siguradong masasayang lang. Hindi kakainin ng mga bata. Lalo pa si Kambal. Paborito ni Kambal yung pritong pusit. Ano Kambal? Ano luto Kambal?
Prito.
Prito? Oh, prito. O, yun yung isang Kambal oh.
Bal, anong luto sa pusit? Prito? Prito? Oo. Ah, di ba? Kita nyo na, prito. Sigurado mamaya mga kasisid habang niluluto, niluluto pa lang ha, ubos ka agad yan. <laughs> Paborito nila yan eh. Pati ako. <laughs> Hindi pala ako makapag biyahe ngayon kasi ano eh, umuulan. Kaya dito muna si Mister Premo. Yan, dito muna siya. Yan. Steady ka lang muna dyan dahil <laughs> wala ka munang biyahe. Hindi ka pwedeng mabasa. <laughs> Ano? So, plano kong palagyan ng ano to, ng bubong mga kasisid. Pag medyo nakaipon-ipon tayo kasi marami akong uh, pinagkakagastusan ngayon. Lalo pat uh, darating na naman yung pasukan ng mga bata, eh lima tong nag-aaral. So, kailangan nila ng mga gamit. Yung kambal nga, yun, yun pala nabibili ng ano eh, notebook tsaka papel tsaka lapis. Yung tatlo kong anak na high school, wala pa. Pati mga uniform, wala pa din. Bag, wala pa din. Yun pa lang. So, ano lang, um, tawag dito. Uh, sige lang. Tiwala lang doon. Diba? Magtiwala lang sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, di ba? Magtiwala lang tayo kay Jehovah. At bibigyan din tayo ng ano, ng blessing basta uh, ginagawa lang natin yung tama. Okay? Ayan, iwain muna. Uy, tinamaan yung ink. Tinamaan yung ink. Pero no problema kasi kasi madalis madali lang naman tanggalin yung ink nito, unlike dun sa bagulan na napaka ano talaga. Kunting ink lang, sobrang makalat. Yung sa mga pusit, sa mga pugita, madali lang tanggalin yan. Uy, baka tamaan ka ng samaral ha. Wow. Okay, tapos na malinisan. Salang na natin to. Pero medyo ingat tayo kasi pag mga ganito tumatalsik to eh. Oh. Ali, ali doon, ali doon. Ah. Ali doon, ali doon. Tumatalsikan ka. Yan. Tatakpan natin para hindi tumalsik sa katawan natin o sa mata. Delikado eh. Alright.
Alright. Done na mga kasisid. Uy, sarap. Paborito nyo ba to mga kasisid, pusit? Ayan oh. Wow, sarap na kainan to. Okay. And mamaya, kainan na. Tara. Okay, mapagkata. Sisidbirin Diyos, ikang suroksan, kinabuhi kang aran si Jehovah, nalilipig may basi pasalamatan ka. Sinipagkaon sa matubangan, alay bidyo si iba sa mga tukso, makapit sa pasalamat ng lawas. Napakampo ang kapit si Maron tro sa langit, mikan sa matong binaya sa nimo yung palibot ng Jesus. Amen.
Grabe ba?
Alright, mga kasisid.
Ba ito?
Tara!
Kain Sarap mga
Mukbang tayo!
Ketchup.
kasisid.
Kurangan ni. Hmm.
Ito pala oh, kay ano, kay M J.
Mga pasay.
Meron din kaming saging.
Mami. Tunga man ito na tudlo. Andiyan man ko na ito, ho, mami.
Alright.
I-flex mo naman yung saging.
Andiyan man ko na ito.
Yeah.
Meron ding pritong saging na saba.
Um,
Ayan.
Sukay ni.
mm. Di na naman ito no, Jimel.
Ah. Kain tayo mga kasisid.
Ba.
Sabayan nyo kami para ano, kuha na rin kayo ng pagkain nyo.
Ba.
Para masarap yung kainan natin.
Sabayan niyo ako para matulon-tulon.
Ayun o.
Oh, unang subo.
Mmm, sarap!
Wow. Oh.
Sarap.
Oh. Mm.
Buko na.
Good.
Di ko rin sudah.
Bago mo kanina prito.
Kaya ko ano ko solid.
Ano?
You know?
Yan.
Mm.
Sarap?
Ito ang kagandahan dahil hindi na bibili.
Mainit siya, guys.
Ano?
Pag bibili kasi, ano eh, tawag dun, magastos.
Kulang yung five hundred sa isang araw.
Kulang yung five hundred sa amin sa isang araw.
Ito no?
Almusal.
Almost one fifty.
Oo, mahigit one fifty na. Oo. Magkano na bigas ngayon? O, hindi na maging twenty yung kilo ng bigas eh. Naging times three. sixty-three.
Bling. Bling.
Bongbong! <laughs> Bongbong, nag-ihirap na kami!
Kaya bongbong.
Asan na yung bigas na six na twenty kilos? twenty per kilo?
Sarap mga kasisid. Ano?
Hindi rin ako nakapamasada. Ilang araw na. Kasi
Umuulan.
panay ang ulan dito sa amin. May ano yata, may low pressure ba?
May bagyo.
Mm. May bagyo daw na darating.
Mindanao.
Sa, ay, Mindanao. Mindanao pala.
Agi Eastern.
Pero apektado lang gyapon yung gyapon.
Agi Eastern Visayas.
Ha?
Agi Eastern Visayas.
Ah, dada ng, ah, dada ng Eastern Visayas. Kaya ganito yung panahon dito sa amin sa Northern Samar. Apektado.
Gihapon, gihapon man liwat sa Cebuano.
Sarap.
Bakla niya. Gusto mo to? Akin sana yun.
Saging. Naprito.
Naman. Ito na lang.
Mm.
Hindi ako.
Tamis.
Masarap pala.
Hindi ako nakain ko. Akin na lang, okay, Gi.
Mm. Ay.
No.
Ayan.
Ano? Pusit.
Mm.
Pusit na lang ako. Masarap ang pusit.
Nag-ring-ring naman siya.
Good.
Ayan.
Sarap.
Sarap mga kasisid. Kutsara, kain kayo.
Hindi sa kambal kumakain ng pusit?
Hindi rin.
Oh, kumakain pala.
Ano yung paborito?
Akala ko hindi. Masarap kumain mga kasisid, no, pag sabay-sabay ng pamilya.
Ano?
Nakakagana. Sumubo.
Yan.
Mm. Sarap.
Ilan ba yun?
Abang-abang na lang mga, mga kasisid, pagkatapos namin kumain, mag- mag-shoutout tayo. Alright. Ah.
Wala na ako.
Busog match. Uy, busog.
Wala na natag si ama ko sa ako.
Hop. Busin mo yan ha. Busin mo yan. Uy. Oh, busog. Uy, konti na lang ang tira. Busog. Pakita mo, pakita mo. Kain, kain. Yon! <laughs> Makunat! <laughs> Alright mga kasisid, maya-maya, magpapatunaw-tunaw muna ako tapos mag-shoutout tayo. Okay, salamat, salamat sa panonood. Yan, shoutout po sa inyong lahat mga kasisid. Bali, ayun. Ang lakas ng hangin, no? Ito na yata yung, ano, bagyo. Ayan mga kasisid, naririnig niyo ba yung hangin? Yun. Bali, shoutout nga pala sa kay Mayo Loads T V, kay Brian Herculiera, Idlas, Marvin Divara ng Kapol Northern Samar, si Ka-Driver Moto, si Leo Ladiao, Bungkodin and Cordero Family. Ayan. Si Danilo Adalim and uh, Chuds Prince Adalim. Ayan, shoutout po sa inyo. Kay Arnold Angob, kay Dennis De La Cruz and uh, family from Naic Cavite. Kay Daniel Bernal ng Montalban Rizal. Kay Romeo Alcones and family ng Tacliban, uh, San Teodoro, Mindoro. Ayan mga kasisid, uh, bye-bye na po dahil sobrang lakas po talaga ng hangin. Ayan. Ingat-ingat po kayo lahat mga kasisid. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.